Ngumiti ka lang sa akin.
Ikaw lang ang laman ng puso.
Dapat ta-
Tawagan mo muna yung number para magkaano kayo dalawa. Andrea na yung niya, sinabi ko na i-friend, kaibigan kita. Sabi ko kay i-friend ang pangalan.
Gusto mo nang manahimik, ha?
Oo.
Ha?
Tawag ko. Ito lang ah.
Oo.
Okay. Tapos per mo is ano, three twenty.
Ha?
three twenty yung per mo.
Bakit? Kulang pa yun?
Hindi. Good morning guys! Andito pala tayo sa Payatas. Grabe pala yung experience ko dito. Sobrang dami pala dito ng mga junk shop. Ayun nga guys, ngayon ko nga lang to in-upload. Bakit nga ako napunta dito? Nagpahatid pala ng gamit yung katrabaho ko sa anak niya. Ito nga guys, naligaw pala ako dito. Kaya nagtanong na ako sa mga marites. May marites pa pala dito. Sira pala mic ng dashcam ko kaya binoise over ko na lang. Andito na pala yung anak ng katrabaho ko. So tatawagan ko pa pala yung nanay niya. Tuwang-tuwa siya, may pinakita pala siya sa akin. Bahala ka dyan. Ito nga, ang ganda ng anak niya. Parang di niya anak, di niya kamukha. Diyos. Grabe pala biyahe ko dito, one hour mahigit. Siyempre kinuha ko na, sayang eh. Tapos binigyan pala ako ng tubig niya. Siyempre nirequest ko sa nanay niya. Ikaw pa naman tuloy-tuloy yung biyahe, tirik yung araw. Tinawagan ko na pala nanay niya, shoutout pala kay Ate Babes. O di ba ang ganda ng anak niya, di niya kamukha, joke. Binigay ko nga muna yung cellphone sa kanya para mapagmarites sila.
Ngumiti ka lang sa akin at nahulog na.
Okay, tapos na pala yung mission natin dito sa Payatas. Babalik na pala tayo ng Taguig. Just di muna tayo babalik ng Taguig. Siyempre, lugi tayo. Ano pa nga ba? Kukuha tayo ng booking dito. Ikakat ko na pala to guys. Bye-bye.